Okay mga boss, ang content po natin ngayon, di ba pag nagpapalit tayo ng D-type na karburador, ganito yung D-type. Hindi nagkakasya yung ating air cleaner. Ngayon magpapalit tayo syempre ng yung pangit na air cleaner, yung mushroom. Mas okay po ito. Ang diskarte po niyan para magkasya po ito, pinapainitan po yan. Susukatin nyo po. Ganito po. Kailangan nyo po ng heat gun. Okay. Ganito, heat gun. Gagamit po kayo ng heat gun. Iinitan nyo siya dyan sa mga gilid. Yan. Iinitan nyo siya para lumang yung butas niya. Isusukat nyo sa D-type. Teka, papainitan lang natin muna. Ganito lang gumawa ng air cleaner ng D-type na stock na air cleaner. Kung gusto nyo stock yung inyong air cleaner na ilalagay at mas maganda kasi ang stock, kailangan gawin nyo tong ginagawa ko. Okay. Yan, kita nyo. Yan, okay na siya. Okay na. Okay na ngayon. Ngayon, pagka naisusukat nyo ngayon yung laki ng D-type, sukat nyo yung laki nung bunganga nung pasukan ng D-type para magkasya. Yan. Yan, okay. Kasya na siya. Teka. Ganito. Mainit lang. Makikita nyo sa video. Pinapasok ko siya. Na papagkasyahin natin siya. Ay, ang hirap. Ang hirap pag naka-video ka. Pero pag hindi ako naka-video, madali lang ito. Okay, ganito lang ang ginagawa ko lagi. Yan. Yan, sukat na. Ngayon, pagka naipasok nyo ng ganyan, yan, oh. Pasok na. Basain nyo ngayon para tumigas yung goma. Okay, wait. Babasahin ko lang. I-cut ko muna yung video. O, ayan, nakapasok. Yan, oh. Nakapasok na yung D-type na carb. Okay. Kasya na. Ngayon, babasain natin yan. Kuha lang tayo ng tubig. Okay, yan. Pinainitan, na, pinainitan natin siya. Na-stretch na siya. Pinasok natin yung sirang carb ng ano. Kasi ito lang yung ating may isasample ko sa inyo. Ayan. Sa D-type yan. D-type yan, oh. Kita nyo. Ayan, oh. D-type yan. Na karburador na luma. Ngayon, para tumigas na yung ating pinainitan na yan, babasahin lang natin yan. Yan. Basa. Basahin nyo lang.
Ayan. Para tumigas yung ano, yung goma. Ngayon, magkasing lapat na ngayon yung bunganga niyan. At saka yung bunganga ng karburador ng D-type, yung air cleaner niya. Okay, ngayon tatanggalin natin. Kasi matigas na yan. Okay, yan. Oh, malaki na siya. Kita nyo. Oh. Yan, malaki na. Ngayon, kakasya na ngayon yung D-type na karburador. Kung namumroblema kayo sa air cleaner niya, kasi yung iba tinatanggal. Kasya na ngayon siya, oh. Kasya na, oh. Sukat na sukat. Oh. Oh, sinukat talaga, oh. Oh. Oh, kasyang kasya na siya. Kita nyo. Kasya na siya, oh. Kasya na talaga. Oh. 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 Oh, yan. Kita nyo. Ganun lang gumawa ng uh, air cleaner ng D-type. Ngayon, kakabit na natin. Pwede, ako kasi wala akong nabiling ano, pero pwede na to. Pang, para may pakita ko lang muna sa inyo. Wala akong nabiling pang-akap dito. Bibili kasi kayo nun sa hardware. Mura lang yun. Okay, ganito. Yan, kakabit na natin. Sasalpak ko na sa bagong D-type. Makikita nyo, ito yung bagong D-type. Yan. Yan, sasalpak na natin to. Itong ating ginawang uh, air cleaner na stock. Yan, kakasya na ngayon yan. Okay, kasya na siya. Lumapat siya, oh. Kita nyo, oh. Tinanggal natin. Kakasya na siya. Ito yung mapakita. Pwede mo natin to. Yan. Kita nyo. Kasya na siya, oh. Kahit tingnan nyo pa rin sa loob. Yun. Oh. Yan, oh. Oh. Yan ang ilaw. Ilawan natin. Yan, oh. Kasya na siya, oh. Kita nyo. Yan, oh. Kasya na, oh. Oh, kita nyo. Kasya na yung ating D-type na, sa D-type na, ano, yung stock na air cleaner. Air cleaner ito ng Royal. Pwede rin yan sa mga passion, sa gala. Ganon din ang gagawin nyo. Iba lang ng itsura, pero parehas sila ng salpakan. Yan. Ganon po ang diskarte ko dyan. Pagka, pagka yung, ano, yung, yung talagang, uh, ayoko kasi yung, ayo, yung mushroom. Kasi doon, hindi makahinga doon ang ano, ang karburador. Mas maganda yung stock. Ngayon, bumili na kayong pang-akap na ganon. Ako kasi wala pa, bibili pa lamang ako. Okay, goods yan. Goods, pinaka-goods yun sa lahat ng aking mga nagagawa. Ito ay legit talaga. Okay. Okay, yan oh. Oh, oh. Oh, yan, yan, oh. Di yun ulit ang kanyang ano, ang air cleaner, di ba? Yung ano, yung stock pa rin. Mas maganda.
Ayan sinasabi ko sa inyo, oh. Tignan nyo. Mas maganda yung stock na air cleaner kesa yung bibili kayo ng mushroom. Pangit yun. Yung pang mushroom na ano, na air cleaner. Oh, goods. Ngayon tutornilyo ko na yan. Tutornilyo na natin para hindi na siya lumuwa. Para goods na siya. Tornilyo muna natin. Okay. Wait lang. Wala akong tornilyo. Yan, goods na goods yan ngayon. Yung ating air cleaner ayun pa rin. Walang nabago. Napakagaling pagka ganon. Nasa tama lang po tayo na ginagawa. Puro tama lang ang ating ginagawa. Tsaka hindi sinungaling. Hindi tayo katulad ng ibang vlogger na sinungaling, makakontent lang at maka-views lang ng madami, ay nagsisinungaling. Tayo kasi hindi tayo nagsisinungaling. Kaya yung minsan, napapa-comment tuloy ako sa mga sinungaling na vlogger. Hindi naman sa naninira. Ayoko lang talaga ng sinungaling. Okay. Sasalpak nyo rin siyempre yung mga hose nung nanggaling sa air cleaner. Para goods na goods. Yep. Yun. Salpak na salpak yan. Lahat kompleto. Walang labis. Walang kulang. Okay? Ganyan po tayo gumawa. Goods lahat. Okay? Mga kaibigan, yan, oh, kitang-kita nyo. Goods na goods yung ating ano, air cleaner. Yun pa rin. Okay. D-type yan, pero kasya. Walang pinagbago. Okay. Kasya, bibili na lang kayo pang-akap niyan sa hardware. Okay, goods na goods yan mga kaibigan. Okay, kitang-kita nyo naman. Napakagaling niya, no? Kitang-kita nyo, oh. Yan ang air cleaner ng tunay na air cleaner. Stock.
Okay. Uh, sana po, uh, mag-subscribe po kayo uh, sa aking channel. At saka i-like nyo po yung ano, yung aking channel, yung aking mga videos. At saka i-share nyo sa Facebook nyo para matuto yung mga kaibigan yung gustong, yung mga hindi kayang ikabit yung kanilang air cleaner na stock. I-share nyo ito sa inyong Facebook para matulungan natin sila na ikabit at maging maganda pa rin ang kanilang motor para hindi pa rin mapasukan ng dumi ang kanilang karburador. Okay? Ayan. Ganyan na ganyan lang po ang gagawin nyo. Sigurado po legit na legit ito. Lahat po ng ating ginagawa ay legit na goods na na siguradong tama, nasa tama lang. Okay? Hindi masinungaling. Okay? Good, sige, hanggang dito na lang tayo. Paki-like at saka paki-share sa inyong Facebook, uh, sa inyong Twitter, sa inyong TikTok. Yan, i-share nyo yung aking ano, o kaya ay ano, para makita po nila yung, yung, ay, meron din ako sa TikTok dyan, baka makopyright kayo. Uh, share nyo na lang sa inyong Facebook, sa Twitter, ganyan. Ayan. Ah, uh, yan, i, ano, pagka dinownload nyo kasi yung aking video at lagay nyo sa inyong ibang ano, marami kasi akong sinalihan na mga ano, uh, account na tulad ng mga TikTok, uh, kung ano-ano, kasi magaling din ako sa internet, okay? Okay, yan, i-share nyo sa inyong mga kaibigan sa messenger nila para kung sila ay gumagawa ng ganyan ay matutunan nila ito. Okay, God bless. Sana may natutunan kayo sa aking ginawa, sa simpleng paraan, sa tamang paraan, at goods lahat. Salamat. God bless po sa ating lahat mga kaibigan.